Mahilig ka rin bang mag-travel at pumunta sa maraming magagandang destinasyon sa iba't ibang panig ng mundo? At dahil nakasanayan na nga natin na saan man dako tayo makarating, ay hinding-hindi natin makakaligtaan ang mag-uwi ng souvenir bilang remembrance ng ating paglalakbay. At ito nga ay maaaring mga handmade crafts, ref magnets, local handicrafts, shells, buhangin, at maging halaman man o bato. Subalit ibahin ninyo ang Uluru, sapagkat labis na nakababahala ang pag-uwi mo ng bato buhat dito, na maaaring hindi lamang magdala sa iyo at sa iyong pamilya ng kamalasan, ay maaari pa ngang humantong sa masaklap na kamatayan. Pero bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lamang sa ating channel, ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell upang lagi kang updated sa ating mga bagong uploads. Ano nga ba ang Uluru? Ang Uluru o tinagurian ring Ayers Rock ay isang gahiganting piraso ng bato na matatagpuan sa gitnang bahagi ng Australia. Ito ay may taas ngang 863 metro na mas mataas pa nga kesa sa Eiffel Tower. Ang batong ito ay kulay reddish brown at tinatayang may edad ngang umaabot sa 500,000 taon na o higit pa. Ito ay binubuo ng mga sedimentary rocks o arkose na mayaman sa feldspar at mga quartz na nagbibigay dito ng malakulay pulang hitsura nito. Isa ang Uluru sa pinakatanyag na tourist attraction sa bansang Australia. Subalit hindi batid ng ilan ang kamalasan nitong daladala at panganib na maaring maiuwi nila. Subalit ano nga ba ang espesyal sa malaking tipak ng batong ito? Ayon sa paniniwala ng mga Anango o ng mga tribong naninirahan sa gilid ng Uluru, banal raw ang batong ito sapagkat ito ay naging himlayan na ng mga sinaunang nilalang at maging ng kanilang mga ninuno o namayapang mahal sa buhay. At anuman ang dumaang bagyo at kalamidad rito ay hinding-hindi ito masisira. Mayroong mga nagsasabi rin na ito nga ay pinaninirahan ng mga elemento ng kalikasan kung kaya hinding-hindi ito mapipinsala kailanman.
Alam mo ba na ang batong ito ng Uluru ay nagbabago-bago pala ng kulay sa paglipas ng bawat panahon o bawat seasons? Ang mga bato sa gilid ng Uluru ay binubukalan rin ng mga tubig na pinagmumulan o pinagkukunan nila ng maiinom na tubig. Dito rin makikita ang ilang mga sinaunang marka ng kanilang sibilisasyon. Kung kaya naman talagang sacred o banal ang batong ito. Subalit, dahil isa na nga itong tourist spot ay libo-libong tao ang bumibisita rito at hindi maiiwasang ang ilan ay mag-uwi nga ng mga piraso ng bato buhat sa Uluru. At dito na nga nagsisimula ang kanilang malagim na kalbaryo. Ayon sa mga taga roon, maaari mo namang kunan ng larawan o litrato ang lugar. Subalit, kung nais mo ng remembrance, ay huwag na huwag mo nang pagkainteresan ang mga piraso ng bato buhat dito. Kung hindi ay kasama mong maiuuwi ang ilang mga elemento na maaaring maghatid ng kamalasan at kamatayan sa iyo. Kamakailan nga lamang ay libo-libo nga ang mga turista buhat sa iba't ibang panig ng mundo ang nagsisipagpadala o nagsisend ng mga package patungo o pabalik sa Uluru. At ito nga ay naglalaman ng mga piraso ng kinuha nilang mga bato. Bunga ba ito ng kanilang pagkakonsensya? O kaya naman ay dahil nakakaranas na sila ng kamalasan? At ang bawat sulat o package na ito nga ay naglalakip pa nga ng mga sulat nang humihingi sila ng tawad sa kanilang pag-uuwi ng bato. Ayon sa isang traveler buhat sa Hong Kong, mula raw nang matanggap niya ang batong ito buhat sa kaibigang bumisita sa Uluru, ay sunod-sunod na nga ang kanyang kamalasang nararanasan sa buhay. Naghiwalay daw di umano sila ng kanyang nobya at nalugi pa ang kanyang kumpanya. At ngayon naman ay kailangang operahan ang kanyang ama dahil sa biglaang heart problem nito. Kaya nais na niyang isole ang lahat ng bato na kanyang natanggap buhat sa kakilala na nagtungo nga sa Uluru. Mayroon ring isang nagsabi na matapos niyang maiuwi ang ilang tipak ng bato at buhangin buhat sa Uluru, ay nagsunod-sunod na rin ang pagpanaw ng kanyang mga mahal sa buhay. Ito nga kaya ay sadyang nagkataon lamang? O talaga kayang nagtataglay ng kamalasan ang bawat piraso ng bato buhat sa Uluru kung ito ay maiuwi mo? Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba.
Narinig mo na ba sa mga matatanda ang katagang Chakapa? Ano nga kaya ang kapangyarihan at bisa ng bagay na ito? Nabuhat sa isang halaman na hindi mo pinapansin. Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay pag-usapan natin ang isang gamit pantaboy ng mga masamang nilalang at mga masamang espiritu. Papaano nga ba ito ginagamit? At inyong tunghayan at kayo na mismo ang magsabi kung ano nga ba ang nakapanghahalinang dulot nito sa inyo habang pinapanood ninyo ang ating video. Chakapa, o maaari rin nating bigkasing Shakapa. Isang kwentsuhang salita na ang ibig sabihin ay shaker o pang-alog. Ang chakapa ay isang bugkos ng mga dahon ng kawayan na natagpuan at nakuha pa sa kagubatan ng Amazon. Ngunit saan nga ba ginagamit ang bagay na ito? Ang chakapa ay kadalasang gamit o kasangkapan ng mga manggagamot, lalo na nga ng mga albularyo. Kung sakali na mayroong isang taong inaalihan o sinasapian ng masamang elemento o espiritu, ang isang albularyo ay nagsasagawa ng isang ritual gamit ang dahon ng chakapa upang palayasin ang mga masamang espiritu. Ipinapagpag at isinishake nila ang dahon ng chakapa paikot sa katawan ng pasyente habang umaawit ng ikaro o himig ng panggagamot. Animo ang dahon ng chakapa ay isang tamburin na isinasabay nila sa himig ng awitin. Narito ang isang video ng isang ritual na ginagamitan ng dahon ng chakapa. Ano ang inyong naobserbahan o naramdaman habang pinapanood ninyo ang ritual na ito? Ayon naman sa mga nakasaksi na ng ritual na ito, sila daw di umano ay nakakakita ng mga kulay asul, berde at gininto ang hibla ng liwanag buhat sa dahon ng chakapa, habang ito nga ay ginagamit sa ritual ng panggagamot. Ito di umano ay ang mga espiritu na nahuli o natrap sa dahon ng chakapa.
Pagkatapos nga ng ritual ay itinatapon sa kagubatan ang mga nahuling espiritu, gamit pa rin ang dahon ng chakapa. Sadyang punong-puno ng hiwaga at mga natatanging kakayahan ang ating kalikasan, gaya na lamang ng dahon ng chakapa, na nag-aantay lamang na ating matuklasan at ating gamitin. Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba.
Dito na sa Bhes TV, tayo ay matuto. Utak mapuno ng bagong kaalaman. Dito na sa Bhes TV, tayo ay lumibot. Lihim na mundo ay ating matuklasan. Dito yan sa Bhes TV. Dito yan sa Bhes TV. Dito yan sa Bhes TV. Sapagkat lamang ang lagi may alam. Dito yan sa Bhes TV.
Tara be, sabay-sabay tayo na matuto, pagkat dito sa mundo lamang ang siyang marunong.